So ayan, nandito na ho tayo sa NAIC View. Sila ho nanay yung mga unang nalipat dito sa NAIC View. So dito sa Block thirty-three. So yun po si nanay. Tanungin natin si nanay kung kailan po sila nalipat ho dito. Nay, kailan po kayo nalipat ho dito?
Ano po, ah December fifteen.
December fifteen. So ngayon lang kailan? Mga ilang pamilya kayo na nalipat ho dito?
Bali, ano kami, eighteen.
Ah, eighteen pamilya. Okay, so
Pero sa second batch, itong January, medyo marami na.
marami na.
Oo.
Okay, so yun sila nanay yung una. Anong pangalan niyo, Nay?
Madilim po.
Si Ma'am, si Nanay Madeline. So shout out kay Nanay Madeline saka sa pamilya. Sila po yung mga unang uh, na-relocate dito sa NAIC View. So by next year, January, meron na naman ng mga ma-additional na malilipat ho dito sa Pabay. Galing kayo sa, Nay, saan? Dito?
Ano, sa Mali, Molino, Molino four.
Molino four.
Oo, sa may Daanghari.
Dito sa Naic din.
And
Ah, Bacoor. Ah, Bacoor.
Bacoor kami galing. Sa may, al- alam mo yung ano, Daanghari sa may Ibiya?
Ah, akala. Ibiya, oh, papunta doon sa ano. Ah, ganun ba?
Oo.
Akala ko mga taga.
Hindi po.
<laughs> Oo. Ah, ng Cavite, oo. So yung pala sila nanay pala eh, mga taga, usually Cavite rin talaga sila, pero hindi sila taga Naic, taga Molino Bacoor ho sila. So yun po sila, bali uh, eighteen family ho sila yung unang uh, nilipat ho dito. So mabuti naman, Nay, kumusta naman po kayo dito sa ano, pabahay?
Ay, okay naman kami dito, mas ano, komportable.
Oh, yun oh, mas masaya at saka mas ano.
O kasi maaliwalas yung ano dito, maganda.
Oo nga yung lugar, no? So yun po yung ano.
Kahit nauna kami dito, kahit kami-kami lang, pero parang panatag ka ba?
<laughs>
Parang ma- maganda yung pakiramdam.
O kaya nga yun na nga ho. Yun nga po kay Nama, at least kahit po paano, eh, sarili nyo na talaga yung bahay. Wala nang pangamba. Nakatira na kayo sa subdivision talaga yung ano. <laughs> So yun po. Eh, yung hanap buhay naman po ninyo doon.
Doon, kaya lang, nauwi kami, ano, napunta lang kami dito dahil mag-New Year, dito na kami mag-New Year.
Ayun na nga oh, dito mag
Pagkatapos New Year, balik na naman kami muna doon kasi nandun yung mga trabaho eh.
nandun yung hanap buhay. Pero hindi na kayo nakatira doon sa dati niyong bahay.
Ako talaga, nagpa-relocate na ako ng, ng bahay ko.
Ah, nagpa-relocate na kayo, oo.
Pero yung itong mga kasamahan ko, mga pamangkin ko sa may mga bahay pa sila doon.
Mm-mm. May mga bahay pa sila.
Kaya uwi yan sila doon talaga kasi naging trabaho na doon.
Mm-mm.
Wala dito kasi trabaho, mahirap eh.
Ayun na nga, oh. <laughs> So since pag mm-hmm.
Okay na rin. Tuwing Sabado lang punta namin dito.
O kaya kasi nandun naman trabaho, no? At least, uh, pero pagka kinailangan na ng gobyerno yung tinirahan ninyo, aga-alisan na talaga, no? Kasi may mga bahay na, may mga kasama ninyo. Usually, gano'n naman eh. Yung kahit na yung iba, na mga nare-relocate, gano'n din, mga taga-Bacoor. Li, dito na sila nakatira, pupunta lang dun sa, saan, kung nasaan yung trabaho, tapos lingguhan na yung uwi.
Oh,
So, ganun lang. So, yun lang po, Nay. Maraming po salamat po sa inyo. Thank you po. Sir, thank you sa inyo. Salamat. Sige po, thank you, Nay. <laughs> So ayun, ah, sila nanay po pala taga Molino. Salamat. Sal- Nay, salamat po. Thank you po. <laughs> Salamat. So ayun, ah, mga taga Molino pala yung mga na-relocate. Unang na-relocate <laughs> dito sa ano, <laughs> sa NAIC View. So bali eighteen families so sila. At ah, akala ko nung last time eh taga taga Naic. So yun, nakapagtanong na tayo kasi nga may mga tao na nung nakaraan kasi wala tayo masyadong na, <laughs> tsaka nahiya tayo magtanong. At ah, mga taga Bacoor, taga Cavite rin naman, kaso sa Bacoor, taga Molino Bacoor. And then itong ah, susunod na taon by January, so mas marami-rami na yung malilipat dito, mga sabi niya parang mga daan na, no, family. So so yung mga nakikita natin na to, baka bukas makalawa, eh, ayos na rin kaagad yan. Kasi nga ililipat na sila dito. Okay? So yun yung update natin dito sa sa NAIC View sa mga na-relocate dito sa pabahay. Okay, go na tayo. Maraming salamat.